Okay, so um, good day sa inyo. Okay, mga kalamay. And uh, may, may napansin ako and uh, may nakita akong comments doon or madaming comments doon sa uh, saglit, ano pala, latest upload natin doon sa binunutan ko nga yung ano, yung yung pang-race. I mean, yung binigay sa akin. Okay? Um, binunutan ko siya. Kasi nga, pinakauna, okay, eh, eh, gusto ko lang ipaintindi sa inyo yung side ko, bakit ko binunutan yon. Shit, ang init. Okay. So, pinakauna kasi, ah, sabi ko nga, hindi ako, first time ko magkaroon or may pang, may mag-alaga ng pang-race talaga. Kasi, normal na ginagawa namin or normal na, na ginagawa ko as nag-aalaga. Even before dun pa sa, sa Samar, is talagang alaga lang na, alam mo yun, yung nagdadagitan lang kami, yung mga, mga kalapit bahay namin, nagdadagitan kami. Um, tapos, as in, wala, walang training, as in, pag naparonda mo, pag nakadagit ka, ganun, masaya ka na, masaya na ako. Pag nauwi sa akin med sa uh, malayo, masaya na din ako. Ganun yung kinalakihan ko. Wala akong ka-idea-idea uh, about, may, may naririnig na ako about uh, pigeon racing talaga, pero na uh, ni isa wala akong, wala akong uh, kaibigan or kakilala na na-encounter ko na like kung paano ba talaga yung proper na pag-aalaga. So, yun nga, <laughs> hindi ko alam talaga. Kasi yung sa amin kasi, pag bumili kami doon ng kalapate, doon sa probinsya, uh, either titaypan namin or bubunutan. That's it. That's it. Nagiging, ang, ang, ang kasalanan ko lang dito sa channel na to is uh, nagiging honest kasi ako. Hindi kasi ako nag-filter, hindi ko lang pinapakita yung maganda kasi. Na siguro, in some ways, uh, dun sa pagkakamali ko, may mga natututo din, di ba? Kasi hindi naman, hindi naman uh, puro lang yung magaganda lang yung ipapakita ko dito. Kasi sabi ko nga, hindi ako ganong klaseng uh, nagvo-vlog. Hindi ko ipapakita lang yung, ah, ganito lang yung tama, ganito. Kung may mali man ako na nagawa na hindi ko alam, well, um, so, sorry. Kasi siguro nga, uh, hindi ko alam. And sasabihin ng iba, mag-research ka, mag-ano ka muna. Sa, parang, alam mo yun, sasabihin mo sa akin na uh, hindi mo alam kung paano, sabihin na lang natin, hindi mo alam kung paano, kung ano yung lasa ng ganitong klaseng bagay. Tapos, uh, Kailangan mo pa bang i-research or titikman mo na lang, di ba? Tapos kung mapait, din iluwa mo, di ba? Huwag mo nang ulitin. Ganun lang. Ganun akong klaseng tao. Hindi ako yung masyadong technical na, ah, ano to, ah, i-research ko to, ganito, ganyan, pag-aaralan ko para ah, ipakita ko sa kanila na magaling kagad ako. No, hindi ako ganun. Hindi ako, ganun, nagiging ano ako, uh, kung nagiging realistic ako, tong mga video ko is napaka-realistic to the point na uh, ang dami kong, ang dami niyong nakikitang mali. Okay, which is okay lang sa akin yun kasi uh, ang importante naman sa akin, pag nagkamali ako ng isang beses, sa, for example, dun sa ganong klaseng bagay, sa pagbubunot, and makita nyo ulit na magbunot ako, that's the time na siguro, mm, 'di ba? Parang uh, okay na. Okay na sa akin na makakita ng mga hateful messages and stuff. Okay lang sa akin yon kung ganun nga. Kung inulit ko pa yung pagkakamali na nagawa ko na before. Ah, sabi ko nga, ang dami ko pang maling magagawa. Ang dami ko pa talagang maling magagawa. And uh, I'm stand to be corrected lagi. Katulad nung ano, uh, katulad nung, uh, 'di ba, yung binash din ako dun sa about sa tarantula na kung tutuusin, kung tutuusin, kung tutuusin lang, okay? Hindi naman ako yung gumawa nun. Kung tutuusin, pero inako ko, sabi ko nga, okay, sige, lahat ng uh, ano nyo, galit nyo sa akin yun na lang yan, ano, kasi ayoko naman mag-pinpoint sa mga uh, kasama ko. Uh, at saka hindi naman namin sinasadya talaga yon na may matamaan na isang uh, tarantula dun sa hunting namin. Uh, yun nga, sabi ko, <laughs> pero, ang tanong, uulitin pa ba namin? For sure, hindi na namin uulitin yon. And if ever mag-hunt man kami next time ng mga ng tarantula or or what, may make sure namin na hindi na mangyayari yun. Uh, siguro yun yung sinasabi ko na if I say sorry, hindi yun dahil may susundin ako na gusto nyo. Siguro, hindi ko na lang talaga gagawin ulit yung nagawa ko or nagawa namin. Yun yung sinasabi kong kay ba't ako nagsasabi ng sorry kasi alam kong hindi ko na gagawin. Anong anong gamit or uh, what's the use of uh, saying sorry kung gagawin mo ulit, 'di ba? Ako minsan lang ako mag-sorry, hindi mo ako maririnig talaga kahit sa bahay, hindi mo ako maririnig na mag-sorry ah. Mag-sorry ako kung alam kong uulitin ko pa din or mauulit pa din. Yung sina- mga bagay na pinagsasabihan ko ng sorry, yun, yun yung mga kasalanan na gano'n na uh, siguro uh, pag nag-hunt kami ng tarantula, siguro sobrang ingat na hindi nagagamit ang mga sharp objects and uh, siguro uh, itatry na yung other ways ng uh, para mahuli yun. And yun nga sa sa pagbunot nga ng pagbubunot nga ng ano ng ng pakpak ng kalapati, siguro uh, hindi na hindi ko na gagawin ulit yun. Pero ang isang reason ko din kasi nun is is Ah, uh, wala akong, wala, ang ingay na itong dalawa. Hey! Ah, uh, yung ano, yung, ang iniisip ko nga is, natatakot ako na, alam mo yun, lagyan lang silang tape na wala pa, hindi pa ayos yung kulungan. Okay, actually, bukas, paulit-ulit na lang ako sa pangako ko. Kasi nga, uh, nag-back out yung ano, yung gagawa kasi uh, ang dami daw nilang ginagawang motor kasi mekaniko din yun. So, sabi ko, okay, it's uh, fine, nagagawa ako ng ano, I mean, hahanap talaga, hahanap na lang ulit ako ng uh, gagawa. So, yun yung naging cause of delay natin. Okay? And, um, yun, uh, natakot ako na wala pa akong maayos na loft na baka makawala. Yun yung kinatakot ko yun. Kaya, hindi ko din inisip talaga na ganun nga, na may mga iba, may mga iba na mag-react dahil sa pag ano, sa pagbunot ko nga nung pakpak na yun. Pero wag naman kayong maging ipokrito. I know, I know, ginawa nyo din yung mga ganitong klaseng bagay, 'di ba? Huwag kayong masyadong magmalinis na porket may nakita lang kayo na ginawa ganyan, feeling nyo hindi nyo na ginawa, okay? Sabi ko nga, hindi lang ako ma- masyadong mapagtakip sa mga ginagawa ko. Hindi ko pinapakita lang dito yung uh, ano lang, yung talagang mga proper lang, yung ano lang. Sabi ko nga, uh, madami kayong makikitang mali dito, pero I, I assure you na later on, later on, makikita nyo, yun, uh, later on, makikita nyo naman talaga na, alam mo yun, uh, matututo at matututo ako. Uh, thank you sa mga nag-a-advise, thank you sa mga <laughs> nagbabash na din kasi uh, yun yung reason talaga na magiging matibay ka kapag the moment na uh, kaya mo nang, uh, alam mo yun, kaya mo nang uh, harapin yung mga bash, yung mga sinasabi ng tao. Napakasanay ko na dyan ever since. Okay, sabi ko nga kasi hindi ako marunong magtakip sa mga pagkakamali ko. Yun yung uh, pinagkaiba ko siguro sa mga vloggers. Siguro sila, gusto niya lang ipakita yung maganda, yung tama, yung magugustuhan nyo lang. Okay? Siguro hindi ako ganong klaseng tao. I'm more on uh, realistic uh, sa mga sitwasyon. So, yan lang. And uh, sabi ko nga, hindi na mauulit yung mga nagawa ko na, na napansin nyo. Kung may mga, ah, sabi ko, ma- madami pa akong magagawang mali. So, watch out for that. Pero I assure you na matututo ko sa every pagkakamali na magagawa ko. So, yun lang. Hanggang sa muli. Let's go! Happy keeping, happy ending. And, uh, kalapatids, let's go. Ito yung shoutout nyo sa bagong video. Doon lang ako magsha-shoutout sa bagong video. Doon ako nagbabasa ng mga pa-shoutout nyo. And, um, second channel, my second channel, Ivan Kids Saboli two. Um, nag-vlog din ako doon kung ano-ano. Yan. Kung hindi ka pa naka-subscribe, make sure to subscribe. And uh, have a great day ahead, mga kalapatids. Let's go! Happy keeping. Peace!
So ito na yung shoutout nyo. Okay, uh, shoutout kay Elwin Calma. Boss, Stockbird mo na lang yung uh, apat na nabunutan mo. Tama, okay. Uh, gagawin ko talagang breeder yon. Uh, Elwin Calma, salamat sa advice mo. Okay, and uh, shoutout kay Mark Kevin Paraiso. Uh, Mark uh, Kevin talagang, ito, ano to, uh, tropa to, and uh, lagi to nag-a-advise sa akin. Sabi niya, idol, uh, di binubunutan yan, nasasaktan yan. Nood ka muna sa YouTube, nasaktan yan, pinapasingaw yan, gusto mo. Uh, so sabi ko nga, uh, nag-usap kami ni Kev, uh, Mark Kevin at in-explain ko din sa kanya kung ano nga yung, yung kung paano ko, uh, kung bakit ko nagawa yon, sorry. And uh, yan. And shoutout din kay Friction Lods, huwag bunutan ng pakpak. Naalagaan mo din naman na uh, air race eh. So, actually, uh, Friction, yun nga, um, sabi ko nga, gusto ko kasi talaga lahat ng mga kalapati ko is umuwi sa akin kahit gaano katanda na, kasi nasubukan ko na yan before na kahit sobrang tanda na is bumabalik pa din sa akin. So, uh, siguro nga uh, iba lang yung ways nyo and siguro madami kayong experience about sa mga ganito and uh, nirespeto ko yun, pero uh, yun lang, uh, shinare ko lang din yung um, kung ano yung alam ko lang sa pagkakalapate. So soon, matututo din tayo and uh, yun lang muna para sa araw na to. Sa bagong video, doon ako nag-shoutout. Let's go!